Grabe, ah, ang lalaki. Bahala na. Uy, nabasag yun. Ah. Ayun oh, ganda oh. Ah. Ito, oh, ayun oh. Ha? Ayun oh. To, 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 to. Uy. Grabe yan. Ito oh, dami dun oh. Oh. Uy, basag oh. Uy. Sayang yan. Uy, sayang na sayang talaga. Nako. <laughs> Ganyan ginagawa mga idol oh. Hmm. Oh. Ya, hila. <laughs> Dito na tayo sa ano mga idol. Dito tayo sa Friday Market kung saan po tayo namumulot. Kahanap muna tayo ng parkingan dito. <laughs> Kanina pa ako, ten minutes na po ako dito mga idol. Uh, gahanap tayo ng parkingan dyan oh. Kung sino mga aalis dito, ayan. Ang lu maluwang po kasi dito mga idol eh. Ayun po yung ano, doon oh, yung kulay green na yun. Uh, Lulu Hypermarket po. Ang luwang yan, hanggang doon yan sa dulo. Luwang ang parkingan dito. Pero siyempre, mas pipiliin natin pumarking dito po. Gawa nung doon po tayo sa unahan mamumulot doon, oh. Doon sa unahan na yun. Ayun doon. Yung may bubong nito. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayun doon. Mag-abang lang po tayo. Sa mga nagtatanong po pala kung dami kasi nagtatanong mga idol eh. Siyempre, bawat tanong may sagot. <laughs> Ibig sabihin, meron tayong mga bagong viewers, bagong followers po, bagong subscriber. Nagtatanong po sila kung saang lugar daw po ito yung pinamumulutan ko. Ito po ay ano po, ah, uh, Souk Juma. Or sabihin nyo, Friday Market Haraj po mga idol. Yun lang po yung dalawa. Mag-taxi po kayo papunta dito, sabihin nyo Friday Market Haraj. Tapos pag hindi alam, sabihin mo Souk Juma. Ayun, sabihin nyo lang po ng ganun. Hindi ko kasi masyadong kabisado po pag sa mga bus. Kasi meron tayong pinapahiram kasi ni boss tong service na ginagamit ko, eh, pinapahiram sa akin ni boss. Kaya malaking pasasalamat, di ba? Libre kasi. Taxi lang po kayo papunta dito. Kita-kits na lang po tayo doon sa lupa yan, doon tayo mamumulot mga idol. Yung may bubong na yan. Yan, doon tayo. Okay po, kita-kits na lang tayo mamaya doon ha. Ito mga idol. Ang dami doon oh. Ang dami doon oh. Ano?
Kunin mo na, Mila.
Ha?
Ilagay mo na sa bag mo.
Wala.
Salip lang ba kay Sai?
Binibinta ata eh. Oh, binibinta nga eh. Ha?
Uy, may mga tinidor pa dito. Oh, pang-slice ng ano, tinapay. Dami, oh. Dami pa doon, mamaya-maya po. Oh, tatapon din nila yan mamaya-maya. Tatapon din nila yan mamaya. Tapos meron din dito po. Ayan oh. Ay nako, abangan natin yan mamaya, abangan. Ang aabangan. Kanina to? Ha? Wala ba? Kaganda nito ah. Kunin natin to kung walang may-ari dito. Ba? Ayun oh, gaganda oh. Baka may may-ari nito ha? Hmm? Pagalitan tayo dito. Bahala sila dito. Baka meron may-ari dito. <laughs> Oh. Hmm. Kahit walang pares, pwede na yan. Diba? Ito, wag yan. Ito, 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 ito. Ito, maganda to. Parang ano man, magalaw-galaw man. Ha? Magalaw man, magalaw. Oo, wag yan, wag yan. Oh. Op, ayan, oh. Oh. Ito, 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 ito. Ay, may damage. Ito, ano to? Ay, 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 ay. Ayan, ayan, dalawa. Op. Ayan, dalawa na yan. Okay. Sa, ito, oy, may kahoy. Hmm. Sige. Doon sa dulo. Op. Ito, lagayan ng ano, puto. Kunin natin yan. Ito pa, ito pa. Oh, wag yan, wag yan, wag yan. Ito lang, ito, mga mangkok, oh, ayan, oh. Oh, ito. Tapos ito pa, oh, ayan, oh. Hmm, ito pa. Oh, hala. Ito pa. Oh. Sige. <laughs> Sige. Oh, may tray ba? Dahan, dahan, baka mabasag. Ah, may mga basag. Ubos ah. Ah, naubos ah. Hello. To, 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 to. May nakatabi pa. <laughs> Oh. Hmm? Ah, ang dami, naubos na. Naubos na. Naubos na dyan, oh. Talagang ano na. Oo. Talagang inupuan na. Ito pa, oh, ayan, oh. Mm.
Oop. Hila-hila na naman tayo. Ayan. Hanap doon tayo sa kabila. Ayun, may pitchil doon, oh. Iniwan, oh. Oop. Oop. <laughs> Oop. Ayan, oh. May pitchil, oh. Iniiwan, oh. Oh. Okay. Yeah. Oh, ayan ka lang. Uy. Oh. Yan, may pitchil na tayo. Oh, ito pa, oh. Ah, may damage. May damage din. Oo nga eh. Ito, to, to. Ayan. May mga may damage yung iba eh. Ito, to, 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 to. Oh, pwede to. Lagay ng pansit. Kahit walang ano. Try natin to. Try natin. Oop. Oh, di ba? Ayaw mag-lock. Ayaw, ayaw mag-lock ah. Try natin dalhin to. Baka mag-lock naman to. Yun, nag-lock pala mga idol oh. Oh, ayan oh, nag-lock oh. Oh, dyan lang muna yan. Nag-lock eh. Ayos. Ayos pala yun ah. To, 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 to. Wag yan, wag yan. Uy. Grabe yan. Ito oh, dami dun oh. Doon tayo, doon tayo. Uy, may bag oh. Oh. <laughs> Galing ah. Kunin natin to, pambibi po. Uy! <laughs> Hello. Yun, ang dami po mga idol oh. Dala, ipot here. Ayun po mga idol oh. Ayun oh. Ah, ang lalaki niyan. Wala, ah, ang lalaki.
Ayan oh, mga pinggan. Ayun oh.
Asan?
Yung bilog.
Wala, eh, nandun na eh oh.
Eh, dudurugin lang yan.
Wala, eh, nandun na eh. Oo. Grabe. Oh.
Pagpinggan na yan, oh. Lagay mo dyan, oh. Oh, tapon mo lang, lagay mo lang sa mga pinggan, mga baso.
Dito. Baka pagalitan sa inyo.
Tatapon na nga yan.
Ito mga... Ayun, ayun oh, galing oh. Diyos.
Magaganda ako, dami.
Ayun oh, ganda oh. Oh. Wala, oh. Ayun, kinakarga na po dun oh. Ayun oh. Oh.
Oh, yung mga pinggan tinuro ko, oh.
Kaya, wala eh. Oh, brother.
Ayan, oh.
Okay,
Ayun, may pinggan, oh.
<laughs> okay, sukran, sukran, sukran.
Ayun pa, may mga maliliit, oh.
Ay, ito to. Kaya nga eh.
Sa pinggan, buhos mo lahat.
Wala, ganyan ginagawa ko.
Wala, sayang. Oh. Ah. Ah? Oh, batay, batay dyan, batay, batay. Ya. Ah.
Yan, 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 yan.
To, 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 to. Ayun, oh. Oh, ang ganda, oh. Ya. Ito, oh, ayun, oh.
Laki maganda yan, lagyan. Ayan, ilagay sa gilid, maganda lagyan yan.
Ha? Sa. Nang?
Mga ano.
Ah.
Ayaw mo niyan?
Hindi, masyado mal... To, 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 to. Ayan, oh. To, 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 to. Ah, ah. Grabe, ang lalaki nito. Ayun, yun, kunin natin yun. Ayun, oh. Ito, to. Ayun, oh. Ganda, oh. Huwag yung kunin yung ano ko. Grabe. Ah, ang lalaki. Bahala na. Uy, nabasag yun. Ah. Ah, lalaki. Ah. Grabe yan. Uh, sobrang laki nito. Paano natin kunin yan? Grabe. Woo. Ah? Ayun, nakuha natin, oh. Ah, may may damage, may damage, sayang. May damage. Ito. Yun, wala. Ah! Grabe yan. <laughs> Ay, ang laki, ang bigat. Oh, tabi mo natin to. Oh. Grabe po, oh. Grabe. Sayang. Oy, basag, oh. Uy. Sayang yan. Uy, sayang na sayang talaga. Nako. <laughs> Nako talaga. Ganyan ginagawa mga idol, oh. Hmm. Oh. Ya, hila. <laughs> Hila. Okay. Ayusin natin.
Grabe mga idol. Swerte po, ito yung nakuha natin. Oh. Ito, nakuha ko, lagayan ng ano po. Uh, lagayan po ng pansit ba. Tapos to, lalaki oh. Oh, swerte tayo. <laughs> Ang problema po, ang, bib ang bibigat nito eh. Ang lalaki kasi oh. Ah. Grabe. Swerte po. <laughs> Oh, ang dami oh. Ah, ito pa oh, ayan oh. Oh, di ba? Lagayan ng salad. Tabi muna natin. Pakita ko muna sa inyo, oh. Ang lalaki, ang bibigat. Hmm. Ah, okay, oh. Aha. Swerte talaga po. Problema nito, ang bigat. Pero, kakaya natin yan, sayang. Oh, oh, ang gaganda, oh. Ganito dito, pag ano po, pag andyan yung truck, pag andyan na po yung truck ng ano po, kukuha nito ng mga gamit, talagang, ano po yan, ah, pamimigay na po talaga yan. Wala na pong magagawa ang mga ano dyan, walang yung nagtitinda, wala na po magagawa pag nandyan na po talaga yung taga-sudsud. Wala na sila magagawa. Kahit ibibinta po nila yan, wala na sila magagawa. Kasi ano po yun eh, kumbaga oras na po talaga ng ligpitan. Wala sila magagawa dyan. Ganun po dito. Oh? <laughs> Grabe. Swerte. Ito ba para, para po sa inyo ha? Para po sa inyo. Ay, sayang, oh, may damage. Sayang. Ay, may damage. Oh. Sabi natin. Oh, di ba? Oop. Ayan oh. Oh. Swerte oh, ayan oh. Hmm. Uy, may naiwan dito ah. Ayan oh. <laughs> Oh, may iniwan ah. <laughs> Ah, may iniwan ah. Kunin natin to, wala tang kuku. Ah, ayan oh. Oh. Oh, di ba? Ayan oh. May iniwan. Ito may damage, huwag yan. Swerte pa tayo. O ayan. Hmm. Okay. Ah, hanggang dito lang po ang ating video mga idol. Maraming maraming salamat po. Kaya kung bago pa lang kayo sa akin channel mga idol, kung kayo napadad, siyempre kung din naman po, huwag niyo pong kalimutan pindutin ng subscribe at saka siyempre sama niyo natin notification bell. Tapos paki-hit na lang po yung all para lagi pong mag-notify sa inyo pag meron tayong bagong upload mga idol. Ingat po kayo palagi. Maraming maraming salamat po. Oh, sandali lang pala. Sa mga gusto pong sumali sa ating parapol po ha.
Lahat po ng lahat po ng mga nakukuha ko dito mga idol, nilalagay po natin yan sa balikbayan box po. Tapos pinaparapol ko po yan. Kaya sa gusto kong sumali, follow nyo lang po ang aking Facebook page, uh, Marben Vlog po. Nandiyan po ang link sa mismong description mga idol. Ayan, follow nyo po ako sa Facebook page. Kasi doon po tayo nagpaparapol mga idol. Labing tatlo na po ang mapalad na nanalo sa aking balikbayan box. Kaya malay nyo, susunod kayo naman po ang palarin. Libre lang po ito ha, libre lang po. Kasi minsan marami talaga nagtatanong kung magkano daw ang babayaran nila pag sila po nanalo. Libre lang po ito, libre lang po. Wala po kayo babayaran kahit piso. Ang sa akin lang, like, comment, share lang po. Yun lang po. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye po. Peace out.